Ang Ama at ako ay iisa. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay araw ng Biernes at nasa ikalabing isang araw na tayo sa buwan ng Abril, dalawang libo dalawampu't lima. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo diyes, versikulo trentayuno hanggang kwarenta y dos. Bakit sinabi ito ni Jesus na ang Ama at siya ay iisa? Alam niyo, marami sa mga Hudyo na talagang naghahanap ng Ama. Hindi nila lubos maunawaan na si Jesus bilang anak ng Ama, bilang anak ng Diyos, siya rin ay Diyos. Siya ay ipinadala ng Ama upang ipaabot ang pagmamahal na ito sa mga tao. Nakakalungkot na kahit sa pangkasalukuyang panahon, marami sa ating mga kapatid na ang paniniwala nila kay Jesus ay tao. Tao lang siya. Pero hindi rin nila naisip at naunawaan na sa likod ng pagkatao ni Jesus, siya rin ay Diyos. Mga kaibigan, ang pag-aaral ng pagka-Diyos at ang pagkatao ni Kristo ay kailangan masigasig at kailangan ang maingat na pag-aaral nito. Hindi pwede na basahin mo lang at unawain ng inyong personal na pag-unawa. Bagaman sa likod ng mga ito na maraming mga diskurso at maraming hindi pag-uunawaan sa katayuan ni Jesus bilang totoong tao at totoong Diyos, alam naman nating lahat na si Jesus sa kanyang katayuan at sa kanyang pagiging tao, inalay niya ang kanyang sarili upang makamit natin ang kaligtasan. Na si Jesus na sa kanyang katayuan bilang Diyos, siya ay muling nabuhay at nagkaroon tayo ng kaginhawaan at pagliligtas at kapatawaran ng ating mga kasalanan. Ang Diyos lang ang makapagpapatawad ng kasalanan. Mga kaibigan, sana ang pagka-Diyos ni Jesus ay ating madama. Ang pagka-Diyos ni Jesus ay ating madarama. Ma- makamit natin, maging saksi tayo, at mapatunayan natin sa pamamagitan ng ating mga karanasan. Lahat tayo ay lumalakbay sa mundong ibabaw. Iba-iba ang ating mga natutunan, iba-iba ang ating mga karanasan. Ngunit isipin natin palagi na si Jesus na ating tagapagligtas ay totoong tao at totoong Diyos. Totoong tao dahil namuhay siya gaya natin, nasaktan siya gaya natin, ipinanganak siya ng isang tao.
Naging totoong Diyos siya dahil anak siya ng Diyos at nakamit natin ang kaligtasan sa pamamagitan ng pagtanggap niya ng kamatayan. Ano nga ang sabi ni, ni San Pablo sa kanyang mga sulat na kahit si Jesus sa kanyang pagka-Diyos ay hinubad niya at naging tao siya at tinanggap kahit ang kamatayan. At ang nag-udyok sa kanya ay ang kanyang pagmamahal, awa, at ang kagustuhan na magkaroon tayo ng kaligtasan. Sana tayo ay makadama ng katayuan ng pagiging Diyos ni Jesus. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoong Diyos na aming tagapagligtas, alam namin na Ikaw ay totoong Diyos na nagkatawang tao. Sana tulungan mo kami na maunawaan namin ito ng lubusan. Bigyan mo kami ng kaalaman upang sa gayon sa aming araw-araw na karanasan, Ikaw mismo ang mapatunayan namin na sa likod ng iyong pagkatao, Ikaw ay totoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.